Yes, mga part, pabalik na kami ng Maynila. Ito na kami sa Masbate Port. Ayan o, nakapasok na yung sasakyan namin. May binili lang kami, mga part. Alright, dito tayo papasok. Boss, may binili lang kami. Nandoon na yung ano namin, sasakyan. Tara, be. Hindi na, doon na. Dito na. Masbate Port. Pabalik na ng Maynila. Tapos ng bakasyon, mga part. Nangingitim na ako, kakaligo ng ano, dagat. Tayo, pasok tayo dito. Yan, pasok tayo dito sa security checkpoint. O, nandun na yung sasakyan namin, may binili lang kami ng pagkain.
May binili po? Asan po yung ano nyo? Dala niyo?
Yung nandun na sa loob ng sasakyan.
Nandun na?
Sa barko.
Sa barko na ba?
Nandun. Kami sa loob, lalabas na kami papuntang port.
Ano yan?
Anong oras na, sir?
Alas 10 doon, no? Nandun na yung sasakyan namin eh. Dito na kami, mga part. Star Rose, ang laki. Ang daming ano, ang daming fixer dito sa ano, port ng Masbate. Pangit ng ano, sistema rito. Walang kwenta yung ano, LGU dito sa Masbate. Hinahayaan lang nila yung mga fixer. Dapat maayos yan. <clears throat> Madadala yung mga turista pag pumunta dito sa Masbate. Pangit ng kalakaran. <clears throat> Pangit ng kalakaran, mga part. Kaya mag-prepare kayo ng ano nyo. Pag tinanong mo sa loob ng opisina ng mga barko, wala nang bakante, pero pagpasok mo sa barko, ang daming bakante. Hino-hold nila dahil ano, yun nga, pinapadaan sa fixer para magkaroon sila ng ano, ng kita. Tingnan mo itong barko namin, oh. Ito yung sinasakyan namin. May mga bakante pa, sabi nila kanina, fully booked na daw. Pero pag sa fixer, mayroon. Walang kwenta. Nakakadismaya. Ito yung ano natin, sasakyan natin, mga part. Montenegro yung nasakyan namin. Pangit kahit saang ano, kahit saang ano, opisina ng barko. Lahat, lahat walang bakante, pero sa fixer mayroon nga. Dikit na dikit. Oo. Ito yung ano, Star Horse, biyaheng Batangas.
Peñafrancia. Next year uli, next year. Yung experience natin dito sa Masbate Port, medyo hindi maganda, mga part. Bilis umikot, oh. Meron yata itong ano, LC sa unahan. Bilis umikot na. Tulin din ang fast craft. Yan yung matulin pag gusto mong ano, nagmamadali. Yan. Yan ka sa fast craft sumakay. Pero medyo mahal lang yung ano niyan, pamasahe. Papunta rin yan doon sa ano, Pilar, no? Mabilis lang yan. Habol. <laughs> Hindi makahabol. Siguro mga dalawang oras na siguro yan, no? Pilar.
3 hours lang ang 3 hours lang. Maganda pa rin. Hindi ka mag-